Ah, meron tayong three or four-year-old na tumatakbo-takbo. Parang yun naman po talaga ang kailangan ng bata ah, at that age.
Oo.
So at that time, hindi po natin masasabi na um, na A D H D yung pagiging ah, yung pagiging malikot niya. So
Ah. Doc, um, usually ba, kailan ba dapat or ano ba yung mga symptoms para para ma-trigger or ma- ma- makita as red flag para magpa-consult ang mga ang mga magulang ng kanilang mga anak?
May listahan po sila ng iba-ibang mga sintomas. Ah, halimbawa, ah, running during times when they're expected to stay seated.
Mm.
Or for example, uh, difficulty concentrating on uh, difficult tasks. Like for example, yung work sa classroom or yung nakikinig sa teacher. Yun, mad- madali po yun ihanapin yung mga ano A D H D criteria.
Mm.
So D S M five A D H D criteria. Pero gusto po sana natin iwasan na tingnan lang yon tapos ay meron siya noon, meron siya noon, meron siya noon, so meron siyang A D H D.
Mm. Mm. Mm.
Kasi kailangan nga po natin tingnan kada bata tapos ah, kada situation kasi meron din po siyang isang criteria na sinasabi that is ah, ah, not what is expected for age. So for example, ah, meron tayong three or four-year-old na tumatakbo-takbo.
Mm.
Parang yun naman po talaga ang kailangan ng bata ah, at that age.
Oo.
So at that time, hindi po natin masasabi na um, na A D H D yung pagiging ah, yung pagiging malikot niya. So uh, that is something that uh, during a consultation, uh, we can observe, and then the parents, the teachers, uh, the physicians, the therapists can all uh, work together.
Oo.
Pero ang isa rin po naming uh, sinasabi, hindi po ibig sabihin na, ay, mukhang hindi niya na-meet yung criteria for A D H D. So, ibig sabihin, pag meron siyang ah, mali or ah, hirap siya sa school, eh di kasalanan na niya kasi hindi naman niya na-meet yung criteria. Hindi po, hindi rin po yun ganun. Dahil nakikita po nila na madami pong mga bata na kahit hindi nila na-meet yung criteria for A D H D, they would still help uh, from giving them a supportive environment.
Okay. Yan, no? Very important yung support, no? And uh, tandaan natin, no, mga parents or sa mga ibang viewers natin dyan, no, hindi porket malikot yung bata, ganun na yon, no? Uh, kailangan natin ng proper uh, proper diagnosis ng mga experts, no, para para ma, ma-ensure na uh, nasa ganong sitwasyon nga yung ating mga anak.